Po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Sa karagdagan pa nating mga pag-uulat, pakinggan po natin ang report mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Makakaranas ng walang tubig sa loob ng 12 oras ang ilang mga lugar sa Davao City ngayong Biyernes. Bunga ng may aayusin ang Davao City Water District na silang naghatid ng anunsyo sa mga lugar na apektado sa loob ng 12 oras na walang daloy ng tubig sa buong barangay. Ito ay ang Barangay Tugbok Proper, Barangay Ulas at ang Tukunan at ilang bahagi din ng Riverside, Los Amigos, Biao Gianga, Biao Escuela, Matina Biao at ang Catalunan Grande. Simula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi ang itinakda ng Davao City Water District na walang tubig. Samantala, idineklara naman ng Western Mindanao Command ang bayan ng Lantawan, Basilan Province na isa na itong Abu Sayyaf Group free. Kung balikan nitong nagdaang taong 1900 hanggang taong 2000, ang bayan ng Lantawan ay kinikilalang isang stronghold ng bandidong Abu Sayyaf. Maraming engkwentro, maraming nadamay na mga sibilyan, maraming mga na-displaced at nawala ng tahanan at maraming mga nasawi. At sa lugar na ito, dito namumugad ang Abu Sayyaf Group founder na si Abdul Rajak Abu Bakar Janjalani at ang dating emir ng ISIS o ang Islamic State of Iraq and Syria sa East Asia na si Isnilon Hapilon. Hunyo 5, 2024, sabay-sabay na pinakawalan ng mga tagalantawan ang mga puting balon sabay ang isang malakas na sigaw, "Malaya ka na, Lantawan." Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.